Hello, hello, Virgo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for September 1 hanggang September 7. Ako, mga kapwa ko Virgo, ako po ay September 18. Ano pong birthday nyo? Comment down below. And happy, happy birthday po sa mga nanonood ngayon at saka po sa mga nag-celebrate for those dates na September 1 to 7. So happy, happy birthday! Sana po ibusog kayo at masaya kayo. And hopefully ay magkaroon kayo ng magandang, magandang celebration with your loved ones and family this whole week. And sa mga nanonood pa ngayon ngayong August, ay happy, happy birthday po sa mga August Virgos dyan. Okay po? So, sa makalakahang Virgo, everywhere, nanonood po ngayon, kunin niyo lang po yung makaka-resonate kayo ha, and leave the rest yung ibang impormasyon para po sa ibang kapwa Virgos natin yan. So use your intuition para makuha niyo po yung para sa inyo today. Meron po tayong isang tanong, isang sagot portion later. So kung meron ka pong pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end of our reading. Sa isip lamang po ha. Huwag niyo po isulat sa baba. Sikreto lang natin yan. And I will answer your question later at the end. So stay tuned for that. So, mga kapwa ko Virgo, maraming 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 salamat po sa inyong generosity, kindness, pagmamahal, sa inyong pong suporta, hindi pag-i-skip ng ads, saka po sa mga donations. Thank you, thank you, thank you very much mo for your generosity and for your love and for not skipping the ads. Maraming maraming salamat po. So, Virgo, ano naghihintay sa inyo ngayong buong September 1 to 7? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Eight of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Three of Wands. Lovely. In the area of what you need, you have the Ten of Wands. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Two of Cups. Beautiful. Lovely, lovely, lovely. In the area of your near future, you have, wow, the Chariot card. Beautiful. In the area of your challenge for the week, you have the King of Cups. Ang ganda. In the area of your fortune, you have the Three of Swords. Wow, wow, wow. Nasa fortune mo to. Kung ano man yung mga pain in the past, mga pagkabigo, gagaan, magiging maganda, magiging maayos. So don't worry. In the area of your divine messages, you have the Fool card. Beautiful. At ang outcome mo for the week, eto yun mamaya, sabay-sabay siyang bubuksan at the end. But first, ano muna lingering energy in your background? You have the Three of Cups. Wow, beautiful. It's all about celebration, having fun, positivity. Fill yourself this time, Virgo, with love, with celebration, with samahan, bonding time with your family and friends. Nakita ko na parang sabi dito, i-celebrate mo daw yung mga harvest mo o yung mga maliliit o malalaking tagumpay na makukuha mo sa linggong ito, 1 to 7. Nasa first week pa lang tayo ng September. At sinasabi din ng iyong astrology na sa September 2, meron tayong Mercury enters Virgo. So it's gonna boost your communication skills, your analytical abilities, and also your capability to organize things. Okay?
Lalo na dito sa daily life mo. Sa bawat araw, pang-araw-araw mo, parang lahat ay gamay na gamay. Kaya parang nararamdaman mo yung smooth sailing, mabilis na ayos, mabilis na galaw. Yung parang hindi ka ganun kahirap. Kasi parang tinutulungan tayo ng ating sign for the week na ito na maging organisado at maging merong analytical ability tayo ngayon na lahat gamay natin at masosolusyonan, kumbaga. Kaya parang, uy, celebrate tayo kasi natapos yung project. Uy, celebrate tayo. Pasado tayo sa presentation kay boss. Uy, celebrate tayo kasi gumana yung ginagawa natin. So parang we're gonna celebrate yung mga matatapos at magaganap kasi kayang-kaya natin this week, okay? Sa September 7 naman po, meron tayong full moon lunar eclipse in Pisces. Ano? Popwesto si lunar eclipse kay Pisces ngayong September 7. And it activates naman yung house natin of personal goals, our hopes and dreams, yung mga ganyan, mga wishes natin. So, napakaganda. May mga matutupad, may darating, no? Napakagandang at may aabante. So, may mga hopes and dreams and wishes tayo na ma-activate this time. So, congratulations. Pati yung mga emotional release natin, yung mga bagay na kung ano dapat natin bitawan, mga bagay na dapat nating at itigil na o marirealize natin na tama na, hindi na yan pasok sa mga gusto ko, hindi na yan swak sa mga gusto ko. So ngayon, may mga bagay na ganyan, both in the Mercury, it enters our sign Virgo, at saka yung lunar eclipse sa Pisces on September 7. So talagang napakaganda ng linggong ito para sa ating lahat. So celebratory ito, talagang pagkaroon ng magandang magandang pananaw at positivity of bonding time with family, co-workers, and friends kasi smooth sailing ang mga bagay-bagay, okay? Especially at the center, you have the Eight of Pentacles. Eight of Pentacles all about you. Parang meron ka ngayong sharpness and parang persuasive asset mo ngayon eh, pagdating sa mga ginagawa mo, no? Para madali ka mag-express ng iyong idea, magaling ka mag-express ng mga pinapolish mo yung mga daily routine mo. Halimbawa, meron kang ginagawa sa trabaho, sabi mo, teka, paano ko ba ito mapapaganda? Paano ko ba ito mapapabilis? Paano ko ba ito mapapaayos? Hindi yung tambak-tambak ang trabaho mo every week. Sabi mo, may magagawa ko dito eh. Meron akong secret sauce dito para maging maayos to. Parang this is the week for you to be systematic. Para maging, well, lagi naman tayong systematic. Pero merong mga bagay sa buhay na mapapansin mo ngayong linggo ito na parang kaya ko tong ayusin pa. Kaya ko pa tong pamadaliin o kaya ko pa tong pabilisin. Parang ganyan, no? So it's all about your skills, your diskarte, your power. Some of you sa trabaho talaga namang napakagaling mo makipag-usap, ang bilis-bilis sa mga approval, ang bilis-bilis sa mga galawan ng mga bagay-bagay, kaya kailangan talaga ikaw masigasig ka din. Pero talaga yung panahon na talagang tatapang lalakas ang iyong personal goals, mga hopes mo, wishes mo when it comes to mastering your skills. Parang meron kang inaaral or meron kang workshop or training or interview, something like that. And parang kailangan mo ipamalas yung galing mo, ipamalas mo yung mga bagay na kayang-kaya mong gawin. Kaya ngayon, sabi ng spirits mo, be mindful ha with your words kasi talaga namang may mga bagay na parang makaka-apekto kasi si Mercury nga nasa loob ni Virgo this week. So sabi ng spirits mo na napakalakas ni Mercury and kailangan talaga tayo makipag-usap ng maayos. Okay?
And nakita ko rin dito na parang you need to reflect. Ano na ba yung mga bagay na nagawa mo before? Ano yung mga bagay na makakatulong this time? Okay? In order for you na mapolish mo, mapaganda mo pa yung trabaho mo, yung pangarap mo in your desired area. Okay? The Eight of Pentacles being clarified by the Four of Wands. Yes, Four of Wands is really about reaching that milestone. No? So kung meron kang dapat abutin this week, halimbawa, kailangan ko matapos yung paglilinis sa bahay, kailangan ko matapos yung pag-aasikaso sa papeles ngayong linggong ito, kailangan ko matapos yung pag-aasikaso sa tuition fee ng mga bata, o kailangan ko maayos yung ganito, ganyan. So meron kang milestone, meron kang checklist. So ngayong linggong ito, sabi ng spirits mo, makakatulong sa yung skills mo para maabot yan. No? Meron ka daw mga skills na natutulog, parang kayang-kaya mo namang gawin, kayang-kaya mo gamitin, pero parang hindi mo siya masyadong nagagamit, kumbaga. So makakatulong daw yun. So nakita ko talaga some of you are graduating, meron makakapasa ng training, makakapasa ng exam, makakapasa ng pinagtrabahuhan, at talagang tagumpay ito. So don't worry, Virgo, this week smooth sailing talaga ang mga trabaho. May hinihintay ka ng papers, documents sa matagal mong nilakad, matagal mong pinag-asikasuhan at naglabas ka pa ng pera at panahon and time, pabalik-balik ka na. Pero ito, celebratory to with the Four of Wands and the Three of Cups. Talagang mag-celebrate ka sa mga pinaghirapan mo this week. So congratulations. In the area of what you want, you have the Three of Wands. May hinihintay kang dumating. At talagang matyaga mo tong hinihintay. Sinasabi ng spirits mo na it's also a time for all of us to reflect. Para okay, ano ba tong hinihintay ko? Para saan? Mayroon pa ba akong mahihita? Meron pa ba akong makukuha dito? It's time for me to release ba? Or it's time for me to let go na? Parang ganyan. So, medyo profound ang mga hinihintay mo para sa linggong ito. Sabi ng spirits mo na you need to really ask or get an update. Literal, parang itanong mo na. Kung meron ka mga bagay na hinihintay, sabi mo, I need po an update, baka po kasi nagsayang na ako ng oras, o baka po pwede na ako mag-let go and maghanap ng iba kung ito po talaga yung walang patutunguhan sa akin. So make sure na yung hinihintay mo ay ikaw mismo din ang nagtatanong para alam mo yung aasahan mo, alam mo yung i-anticipate mo, para wala kayong miscommunication, ika nga. So if you're waiting for something this week, ask for it and actionan mo na para alam mo na yung kakahinatnan at hindi ka na talaga mahirapan pa. Because the eclipse this time, lunar eclipse on September 7, will really intensify yung aspiration saka emotion. Magkakahalo yan, parang gustong gusto ko to, gustong gusto ko to, ibigay mo na, parang ganyan. So dahil sa pagmamadali, sa emosyon mo, hahalo yan dun sa deep, deep aspiration. And then kapag yung aspiration mo, halimbawa, hindi mo makuha-kuha, yung emotion mo hahalo dun na parang, ayoko na nga niyan, ayoko na yan, hindi ko yan kukunin kasi wala namang nakita, wala ko nangyayari. Kaya ngayon, para hindi ka ma-combobulate, discombobulate with your emotion, sabi ng spirits mo, harapin na, kunin mo na, hakbangan mo na, itanong mo na, ask for updates para alam mo yung hinihintay mo, okay?
O kung may hinihintay ka pa ba? O kung may ganap pa, okay? The Three of Wands being clarified by the Seven of Wands. Yes, it's all about your peace of mind kasi. Kaya ngayon, stand your ground, ask for it, defend it, no? Kung talaga yan ang hinihintay mo, kung yan ang gusto mo. Maraming mga tao ang tatanong sa'yo, "Huy, Virgo, kamusta na yan? Bakit wala pang update? Huy, kamusta na? Ano na nangyari dyan? Ano nang balita?" Ikaw naman, hindi ko nga rin alam eh. So ngayon, yung hinihintay mo, ikaw na mismo kumilos para alam mo yung peace of mind mo. Para magkaroon ka na ng clarity and peace of mind this time, okay? In the area of what you need, you have the Ten of Wands. Ten of Wands all about ending a tough cycle. Alam mo, this month, sinasabihan ka ng iyong planetary and astrology na magkaroon ka ng intellectual clarity. Kalinawan ng isip, no? Because Mercury will glue potential sharpness and also persuasive asset pagdating sa iyong expression and polish daily routine. Kung nabibigatan ka na sa isang bagay at sabi mo, "Teka, parang kaya ko pa na pagaanin, kaya ko ito pabilisin," go push. Sabi ng spirits mo, wag ka daw, I mean, gumawa ka doon ng mga paraan kung paano gumaan ang buhay mo. Huwag mo hayaan na lagi kang dumadaan sa mahirap na paraan. Halimbawa, meron kang trabaho, and ito yung routine, ito yung paraan, standard na paraan. Pero sabi mo, "Teka, bakit ako hirap na hirap dito? Eh, pwede ko naman i-type sa computer," parang ganyan. So, pwede kong padaliin ang buhay ko. So, may mga routine kang pwedeng baguhin, pero same pa rin ang goal, same pa rin ang outcome. Wala ka naman nilalabag na batas, pero may mabilis na paraan o magaan na paraan para gawin yan. So, just go with the law ha, huwag kang gumawa ng illegal. Pero, sinasabi ko lang na may madaling paraan to accomplish your goal na hindi ka ganun kahirap. Okay? Sinasabihan ka rin this time to really, this is a time for you to really let go. Let go of something that is not working for you. Especially emotional release ito, no? And lunar eclipse on the 7th, sinasabihan ka ng, pinapayuhan ka ng yung astrology at yung spirit guides to really releasing what no longer serves you. Lalo kung nagpapabigat sa'yo, para kailangan mo ng escape sa mga personal dreams mo or clarity on what you really want. Kasi may mabigat na eh. Parang, kaya ko pa ba? Kaya ko pa ba? Kailangan ko pa bang i-let go na to at bitawan na? Am I losing myself in the process of this? Kakahintay, kakagawa, kakakayod. Parang, tama pa ba? So, you need to ask that to yourself, okay? The Ten of Cups, Ten of Wands here is being clarified by the Temperance card. Yes. Matyaga ka naghintay, binubuo mo, ikaw yung uri ng tao na pinagsumikapan mo, lahat nilaan mo, effort, time, kahit umiyak ka pa everyday, nakita ko yan parang napatigil ka sa kwarto, sabi mo, "Kaya ko pa ba? Ito ba yung tama para sa akin? Hirap na hirap na ako." And you feel like walang dulo, walang katapusan. Ano, parang paulit-ulit lang, walang katapusan. Nung una may pasensya ka pa eh. Nung una naniniwala ka pa. Pero ngayon sabi mo, "Kailangan ko ba ba ituloy? Am I wasting my time?" And ngayon naririnig ko divine timing, divine timing, divine timing. Parang iasa mo kay God yung magiging Kahihinatnan nito, itong bigat na to, itong inaasikaso mo. And ngayon, learn to celebrate your life more. Habang hinihintay mo matapos yung isang karera o isang gawain, habang matyagang, matyagang, matyaga mong siyang ginagawa, ngayon, i-celebrate mo yung buhay mo, mag-enjoy ka, have fun, go out with your friends, okay? Huwag mong pabigatin yung bagay na mabigat na mabigat na. Kailangan pagaanin mo ito by releasing or by parang huminga ka daw muna, parang ganyan. Pero kung talagang gustong-gusto mo to at yan talaga ang pangarap mo, tiyagain mo pa at malapit ka naman sa finish line. Para siguro hindi ka lalong mainip o hindi ka lalong mawala ng pag-asa, learn to enjoy. Okay? Go out with friends, videoke, kainan, kahit kung ayaw mo gumastos, kahit sa harap lang ng bahay, maghayahay lang kayo o magtawanan lang kayo ng mga friends mo, ng family mo, no? Para maging balance, kumbaga, yung mga hinihintay mo, okay? It requires your balance this time. Uy, Virgo, puntahan mo naman ako sa aking Facebook page at James Tarot PH. Birthday, ano mo na sa akin, regalo mo na, i-follow mo ko sa Facebook, James Tarot PH. See you there and let's celebrate our big, big community there. Okay po? In the area of what's affecting your current energy, you have the Two of Cups here, reflecting your Eight of Pentacles, the hard work and the dedication sa trabaho mo. Naka-apekto daw yung communication. Sabi ko sa inyo kanina sa opening natin, September 2 pa lang, meron ka ng epekto sa iyong communication skills, sa iyong analytical abilities, at kapasidad mo na mag-organize sa pang-araw-araw mo. Kaya ngayon, kailangan talaga maging maingat ka sa words mo. Yan ang tip sa'yo ng iyong astrologist to really be mindful of your words. Mag-reflect ka muna bago ka magsalita, bago kumilos. Kasi baka maapektuhan daw yung communication mo. Halimbawa, meron kang communication with a boss, meron kang negotiation para sa aumento sa sahod, o sa loan, o sa pamilya. Kailangan talaga bantay sarado mo ang iyong dila this time para hindi maapektuhan daw yung pakikipag-usap. Lalo na yung mga tagumpay mo, yung mga inaasikaso mo ay hindi magalaw, hindi mag-complicate. You really need to really be open and stay open to new ideas, new ability. Hindi, narinig ko, don't let ego and pride get in the way. Kung nagkamali ka, accept mo na lang. At kung nagkamali siya, intindihin mo, no? Be open so that maging maluwag yung communication at magkaintindihan kayong lahat sa pamilya, sa trabaho, sa bahay, o sa pangarap mo, okay? The Two of Cups is being clarified by you have the Four of Pentacles. Yes, 4-4 is here. You are protected. Kaya huwag ka mag-alala, Virgo, ha. This week, you are protected by your archangels, by your santo, mga dinadasalan mo. Kung ano po ang relihiyon niyo, Virgo, bukas po kayo dito. Very, very open po ating channel for every religion in the world. And kung ano po pinapaniwalaan mo, protektado ka ng iyong dinadasalan. At you're gonna be okay with your loved ones, okay? Four of Pentacles is a clarifying Two of Cups, telling you na pahalagahan mo na lang daw yung importante, yung valuable. Kung ano man yung mga etche-bureche sa paligid na distractions o may nasabi siyang mali na parang, nagpanting ang tenga ko doon na, pero i-let go ko na lang, let go ko na lang. Mas mahalaga yung pinag-uusapan namin. Mas mahalaga mapa-oo ko siya sa gusto ko. Parang ganyan. So, bitawan mo yung pangit, bitawan mo yung mali, at yakapin mo lang yung talagang importante.
Kung may mga drama at away sa paligid, let them go, let them go. Huwag mong bigyan buhay, okay? Learn to really dissect. I-dissect mo, mag-reflect ka nga talaga para alam mo kung ano yung dapat lang paglaanan ng oras at kung ano yung hindi. Para hindi maagaw yung attention mo sa mga bagay na kapaki-pakinabang. Most especially with the contracts, with a negotiation, with the interview, or a recruitment, no? Or kaya client-based ito, kailangan talaga alam mo yung priorities mo this time, okay? Kasi you're on the path of financial stability eh. Talagang perang solid ito. Kaya dapat ikaw talaga matyaga ka dito, okay? So you're gonna celebrate soon. Kaya i-enjoy mo lang ang lahat. I-enjoy mo, everything will be fine. Especially here in the area of your near future, you have the Chariot card. In the near future, pwedeng 2 weeks from now or 3 weeks from now, sinasabi ng spirits mo na yes, meron kang ginagawa ngayon na magdedire-diretso. Kasi meron kang nilet go. Especially here with the Four of Pentacles. Meron kang binitawan na parang, hindi ko na to dapat asikasuhin pa, nahaharangan ako sa dapat ko palang pagtuunan ng pansin, no? Parang you're now actually seeing what you need to prioritize kaysa sa iba't ibang bagay. Halimbawa, meron kang tatlong bagay na ginagawa. Isang trabaho, isang negosyo, isang passion project. And then yung isang passion project, hindi umuubra, hindi ka kumikita doon. Parang lagi nauubos ang oras mo, wala ka naman nangyayari. Napapabayaan mo tuloy yung trabaho at yung negosyo, halimbawa. So parang sabi mo, okay, ito na muna pagtutuunan ko ng pansin. What no longer serves you, bibitawan mo. Sabi ko naman sa inyo, di ba, this is the week talaga parang emotional release because of lunar eclipse, para i-release mo na yung mga bagay na walang gana, yung mga bagay na walang hatid o wala ka nakukuha. Emotional release, and it's no longer serve you. Kaya parang ngayon magiging bukas na yung mga palad mo, magiging bukas na yung avenue na panghawakan mo na yung mga totoo. Yung may napapala ka, may pera ka nakukuha, may nangyayari, may nag-a-advance every time, no? At doon mo makukuha, ito pa rin direction ko, ito pa rin para sa akin, ito na yung diretso ko, okay? Chariot card is being clarified by you have the Nine of Wands. Yes, now is the right time for you to really push more on something that is working. Tingnan mo siya, si Nine of Wands, lahat na ng wand tinanim niya dyan, pero ito lang yung umilaw. Ibig sabihin, sabi niya, ito lang pala yung gumana, ito lang yung panghahawakan ko, ito yung itutuloy ko. Okay? What's working in your life, continue cultivating that, continue developing that, at yun ang kapitan mo kasi nandun ang pag-asa, nandun ang success moving forward. Okay? Kung ano yung gumagana, kung ano yung meron kang resulta na nakukuha, doon ka mag-stick. In the area for challenge, you have impasse, reflect, and redirect your energy. Yes, yes, yes. Sabi ko sa inyo, di ba, ang lunar eclipse this September 7, magdudulot to talaga ng realization para sa ating lahat na, uy, parang dead end na ako dito. Di mo impasse, oh, di na makagalaw, di na makahakbang yung squirrel. Ibig sabihin, ano na eh, it's no longer serving us anymore eh. Parang itong bagay na to, walang-wala na, wala akong mapiga dyan. Dulong-dulo na, dead end na. Time na for me to let go and release and go on a new direction. Parang ganyan. Another message, you have Watching clouds, lie back, rest, and relax. Ito yung panahon talaga mag-relax ka. Sobrang pagod, sobrang kayod. No, parang sabi mo, bitaw na ako dyan. Go na ako on something that will make me happy at will make me enjoy life again. Especially here with the Three of Cups here. So ngayon, lie back, rest, and relax. Go have fun with friends and family. Kung talagang nilet go mo na this week yung mga bagay na wala na talagang hatid, i-celebrate mo yung pagkakawala mo doon. Parang ganyan. So, you're having a renewal, a rebirth, ika nga. Especially here with a King of Cups in your challenge, sabi ng spirits mo, relax lang, kalmahan mo lang. Alam mo, ito yung panahon na talagang nire-rearrange ni God ang iyong buhay. Especially ngayong buwan na ito, Virgo, dalawang eclipse natin sa September 7 nga may lunar. And then sa September 21 or 22, meron tayong solar eclipse in Virgo. So talagang dalawang eclipse. Ito ay all about rearranging and doing things on a very different way. Kaya ngayon, paunang eclipse on September 7 sa reading natin today, kaya kalmahan mo lang. No? At ibigyan mo ng emotional maturity ang sarili mo na ito, hindi ko na kailangang ipilit, bitawan ko na yan. Mag-move on na ako sa mga bagong bagay o sa mga bagay na nag-work para sa akin. Okay? King of Cups being clarified by, sabi ko naman sa iyo, di ba kanina, watch your tongue, watch your mouth, be mindful of your words. Kasi si King of Cups, baka bigla kang sumabog, bigla kang magalit, bigla kang mairita, naku, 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 baka maka-apekto pa yan sa ginagawa mo. Kaya ngayon, kalma, kalma, kalma. And wag na wag kang iimik ng hindi pinag-iisipan para hindi makasira ng araw mo o ng mga ginagawa mo, okay? You have the Two of Pentacles confirming the King of Cups. Yes, balansehin mo daw muna. Bago kumilos, bago magsalita, bago gumawa, bago mag-react, timbangin mo. Is this worth my time? Kaya, kapatol-patol ba tong sinabi niya? Kapatol-patol ba tong ginagawa nila? Ito bang dramang to? Kailangan ko bang pasukin to o umiwas na ako? So, kailangan mo panatilihin yung balanse ng buhay mo para tahimik ang life, okay? Hindi tayo pwedeng pumasok sa mga drama-drama this time, okay? Napaka-clear niyan, Virgo, birthdays natin. So, dapat talaga tahimik lang, harmony, peace, and celebration lang ang kailangan natin isipin, okay? Ang iyong fortune, unang-una, you have a serendipitous event will bring you joy and success. Ooh, meron daw unexpected na event na hindi mo to pinlano, hindi mo to nakita, pero biglang naganap at very, very miraculous at napakaswerte ng event na to. Halimbawa, pumunta ka sa isang kumpanya, nag-apply ka doon, bigla, ay, tanggal, hindi ka natanggap. Paglalakad mo dito sa kabilang kanto, yun, may opening. Tapos, saktong-sakto sa career mo, pinasok mo bigla, natanggap ka bigla. So, this week, asahan mo yung mga biglaan, yung mga hindi mo hinagap na bagay na hindi mo pinlano, pero naging maganda for you. So, serendipitous event will be helping you this time. So, congratulations. Another message of a forgotten dream will resurface. Pursue it. Meron ka daw dating mga pangarap na kinalimutan mo na, pero ngayon parang babalikan mo at magkakaroon ka ng renewed energy to check on it. Okay? So, congratulations. Another message, you have a guardian spirit watches over you. Feel their presence. Yes, meron ka daw spirit guide na talagang pinoprotektahan ka. Sabi ko naman sa iyo, di ba kanina protektado ka with 4-4? So, pasalamatan mo sila, pumikit ka ngayon and thank them for their protection to you every single day of your life. Okay?
In your fortune, you have the Three of Swords. Three of Swords, pag lumalabas po siya sa reading, it's all about healing. Paggaling, pwedeng physical health or mental health o pagkagaling mula sa pain from the past. Kaya kung ngayon, masakit, makadurog, hindi mo pa kaya, pero ngayong linggong ito, nakakabawi ka na. Kasi meron ka ng emotional release mula sa iyong spirit guide and planetary alignment. Dahil sa eclipse, nare-release mo na yung mga pangit, nare-release mo na yung mga dakta o yung mga ini-strain mo ba? Para may strainer ka na doon ini-strain mo yung mga bagay na hindi bagay para sa'yo. At ito na yung panahon na yun. Parang bumabangon ka na ulit at unti-unti ka na nagsisimula. So congratulations. I'm rooting for you, Virgo. This is a time for you to let go of a dream na wala nang gana o hinahabol-habol mo pa o mga pangarap at mga pangako na dati parang ang ganda-ganda pero ngayon, okay pa ba yun? May mahihita pa ba ako? Ito yung time na let go mo na. Let go mo na and face na the new life, okay? The Three of Swords being clarified by, you have the Five of Cups. Tamang-tama. Five of Cups is all about releasing the past. Si Five of Cups, nakatingin siya sa mga cups na wala na gana, wala na, pero nakatingin pa rin siya. Pero ngayon, bukas na yung palad niya na i-accept yung mga bagong cup, mga bagong bagay na mag-a-arise sa buhay niya. So, talaga naghilom ka na, gumaling ka na, at nakalingon ka na from the past patungo sa future at tinitignan mo na ano pa yung pwede sa akin, ano pa yung maganda para sa akin. So, very optimistic ito. Napakaganda. Itatapon mo na yung negativity at handa ka na lumaban ulit. So napakaganda for you. Congratulations. Nagising na ang mga kapwa ko Virgo at iiwanan na yung mga bagay na talagang makadurog pero dati kinakapitan mo pa ngayon. Talagang letting go na and moving forward. Congrats. In your divine messages, you have step out of your comfort zone. Sinasabihan ka ng spirits mo ngayon, lumaban. Kahit mapanakit before, sabi mo, kaya ko na ba? Ready na ba ako ulit humakbang? Ready ka na. So step up of your comfort zone and reach on the new heights. Ilaban mo yung gusto mo and be proud. Be proud of yourself na nakasurvive ka sa past at ngayon survivor ka, matibay ka, matatag ka, kayang-kaya mo yan. Another message, you have meditate and contemplate. Ito yon talaga with the King of Cups and the Two of Pentacles. Talagang timbangin mo muna. Pag-isipan mo muna bago ka kumilos ha at bago ka mag-react. Napakatalas ng Mercury sa ating sign this week. Kaya wag mo hayaan na sasabog ka na lang bigla-bigla kapag may narinig ka o kapag meron kang balita na nakatrigger sa'yo. Always cultivate the peace of mind and yung bubble mo ng katahimikan para talihin mo yan. Be emotionally matured, okay? In your advice, you have the Fool card. Always have a time to step forward. Especially here, sabi ko naman sa inyo, step now to outside of your comfort zone. Ito yung taking a risk, ano? Taking a leap of faith, humakbang, umandar, huwag papatalo, huwag papagupo, no, sa mga nakaraan mo. And always, always choose to, huwag ka matakot magsimula. Kapag halimbawa itong bagay na to ay walang mauubra, wala nang naiubra, wala na nangyayari, huwag ka lagi matakot. Ayan, simula na naman ako sa dati, nasayang yung oras ko dito. Ganun talaga eh. Sometimes you need to go through that to fully accept na, ay, hindi pala talaga para sa akin yan, pinilit ko lang. Ngayon, meron ka ng clarity. Kumbaga, meron ka ng intellectual clarity para alam mo na kung ano yung pupuntahan mo.
moving forward. Meron daw nag-work sa buhay mo eh. Meron gumagana eh. Merong bagay na alam mong nag-work sa buhay mo na ito yung para sa akin eh. Pero yun daw i-continue mo. Bigyan mo ulit ang bagong simula. A fresh start, a fresh take yung ginagawa mo ngayon para totally umandar na yon fully in your life. Okay? The Fool cards being clarified by, I'm seeing someone traveling. I don't know why. Traveling, going to a different place. Sabi mo, time na to para simulan yon. O i-full pledge na yung buhay ko dyan para mag full time na ako sa lugar na yun. Parang ganyan. No? The Fool cards being clarified by the King of Wands. Tapang. Kailangan mo ng tapang, diskarte, and also, lakas ng loob na ituloy yung ginagawa mong yan. Kung ano man to, kung ano man tong balak mo. Halimbawa, balak mo pumunta sa gantong lugar, balak mo simulan na tong project na to, o kaya nag full time na sa ginagawa na to kasi sabi mo, hindi na to gumagana eh. Wala na akong makita dito, napapagod lang ako, pero wala naman ako dyan napapala. So, bibitawan mo yan, mag full time ka dito, and kailangan na lakas ng loob yun kasi para kang nag-start over kasi parang lahat ibubuhos mo doon, parang ganyan. But for some of you, nakita ko talaga, meron kang isusugal this time. At kailangan talaga to ng tiwala mo sa sarili mo na magagawa mo siya. No time para magduda, no time para magkaroon ng alinlangan. You need to fight and start this because it will change the trajectory of your life moving forward, okay? Ang outcome mo ito, bigyan mo na kita ng fortune cards. Unang-una, you have ink pot, problems to be resolved. Yes, marami kang mga problema na kailangan mong daanan at talagang tapusin na para makapag-release ka na. Another message, you have bow, you are highly thought of. Tayo mga Virgo, lagi tayong kilala for doing something, for being an expert for something, kasi nga efficient tayo, systematic tayo, perfectionist tayo. So parang meron tayong reputasyon sa isang trabaho, sa isang ginagalawang lugar. Kaya hindi ako nagtataka na talagang someone is thinking highly of you. Another message you have, elephant, a long journey, either physical or mental, will leave you wiser at the end. Yes, like I've said, meron ka talagang pagbiyahe, may pupuntahan ka, or meron kang journey, talagang sabi mo, ito na yung paraan para hanapin ko yung para sa sarili ko o hanapin ko yung pag-unlad ko, ganyan. Another message, you have tiger, doing something risky, taking a chance. Yes, ito yun. Doing something na bagong-bago o talagang sabi mo, hindi ko to kaya pero nakatakot pero gusto mong simulan, and do it. Okay? In the area of your outcome for the week, ito yun. But first, ihanda mo na isang tanong mo, Virgo. Mabilisan lang yan and I will answer that. Okay? But first, ano muna ang outcome mo for the week? You have, wow! Queen of Cups, all about your heart. Napakasaya mo. I'm feeling that you're gonna be peaceful and calm sa mga bagay na gagawin mo this time. Wala nang hikahos, wala nang struggle, wala na parang, ay, hindi ko alam, hindi ko alam. Ngayon, parang sigurado sigurado ka na. At pinapahalagahan mo yung ginagawa mo this time. Yung mga binitawan mo, yung mga nilet go mo nung una masakit, yung una nakakatakot, yung una parang, kaya ko bang i-let go yan? Kasi ang tagal mo, ang laki ng ginugol mo na oras at pera dyan eh. Pero ngayon, narealize mo, ay hindi na. Pa-follow ko na yung puso ko. Alam ko na yung makakabuti para sa akin at alam ko na yung mga bagay na talagang for me. And you're now protecting your heart and nurturing and nourishing yung mga bagay na gumagana. Okay? Queen of Cups is being clarified by you have The Six of Swords, yes. Going forward. Going forward ka na and your heart is at peace. Napakaganda. Payapang puso at alam mo na yung gusto mo, alam mo yung ayaw mo, alam mo na yung nakatadhana for you. Kaya dire-diretso na yan. Moving forward at talagang aandar. You will be celebrating with your family and your friends kasi okay na. At makakapag-relax ka na. Kumbaga, parang sabi mo, ay, okay na yan. Relax na ako. Madali na yan. Parang ganyan. Okay? So Virgo, that is your September 1 to 7. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. Mabilis lang to ha. Close your eyes. Concentrate on your one question. You have 1 and you have 2. Bigyan din kita ng angel card because your angel guide ay nasa tabi mo ngayon clarifying this question. You have 1 and 2. Okay, Virgo, open your eyes. Inhale and exhale the answer to your question. You have the Five of Swords in reverse. You have the Knight of Cups upright. You have reconsider and you have listen to your intuition. Sabi ng angel mo, makinig ka sa intuition mo when it comes to your question. Mag-reconsider ka daw muna. Huwag ka muna agad oo or diyan ka na pipirme o diyan ka na agad magbibigay ng oo mo. Kailangan pag-isipan mo muna. I-reconsider mo muna ibang path, ibang way, ibang logic bago ka makapag-decide, okay? Especially here, may offer darating, whether offer of love, offer of money, offer of trabaho, when it comes to your question. May darating talagang magandang bagay for you. Pero parang hindi ka sure eh. Parang sabi mo, ah, nakakatakot, hindi ko alam, marami kang duda, marami kang alinlangan, and you feel like, kaya ko ba to? Worthy ba ako ng time nito? Ito ba'y para sa akin? Marami kang mga alalahanin when it comes to this offer. Kaya ngayon, sabi talaga ng angel mo, i-reconsider mo nga muna, tignan mo muna kung para sa iyo ba yan o hindi, bago ka mag-decide. So ngayon, the answer is no. Because kailangan talaga buo sa loob mo, buo sa isip mo, yung papasukin mo sa question mo. You need to really decide and clear in your mind na talagang yung papasukin mo ay talagang matalas ang isip mo na yan ang gusto ko at hindi ka urong sulong. So, pag-isipan mo na mabuti because I'm seeing here something is hidden. Parang may mga bagay ka pang dapat malaman with this offer of love, of money, or opportunity na kailangan mo malaman para alam mo totally kung anong pinapasok mo. Okay? Sa ngayon, no. Pero balik ka next week o next time, baka mag-yes na to kung naayos mo ni dapat ayusin. Okay, Virgo, that is the answer to your question. Ito rin po ang inyong September 1 to 7. Happy, happy birthday. Sana po yung nakaresonate ka. Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo. Virgo, I love you. This has been James. So James Tarot PH. God bless everybody.